Alam mo ba?
Sabi nga nila, ang libro ay kaibigang hindi nangiiwan. Kahit pa may e-books at audiobooks na ngayon, iba pa rin ang amoy ng bagong libro at yung tunog ng papel habang binubuklat mo ito. Pero alam nyo ba na mayroon tayong ipinagdiriwang na World Book and Copyright Day? Ang World Book and Copyright Day ay isang pagdiriwang tuwing April 23 na layuning bigyang diin ang kahalagahan ng mga libro at copyright ng mga manunulat. Ito ay inilunsad ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO noong 1995 bilang paraan para itaguyod ang kultura ng pagbabasa at pagiging malikhain. Napili ang April 23 dahil ito rin ang araw ng kamatayan ng ilang sikat na manunulat gaya nina William Shakespeare, Miguel de Cervantes at Inca Garcilaso de la Vega. Sa kasaysayan, ang Statute of Anne ang unang copyright. Ipinatupad ito sa taong 1710 sa Britanya para bigyan ng kontrol sa reproduction at distribusyon ng mga aklat, lalo pa't maraming pwedeng makuha rito gaya ng mga impormasyon, ideya, kaalaman sa siyensya o di kaya naman pampalipas oras lalo na sa mga mahilig magbasa. Kaya naman, ang araw na ito ay simbolikong paalala sa kahalagahan ng panitikan sa buhay ng tao at pagkilala sa mga ginawa nilang mga akda. Bukod sa pagbibigay pugay sa mga manunulat at mambabasa, layon din ng araw na ito na itaas ang kaalaman ng publiko sa copyright laws. Ang copyright ang nangangalaga at promoprotekta sa mga gawa ng isang individual para hindi ito makopya ng walang pahintulot. At alam niyo ba, ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagbabasa ng libro ay nakakatulong sa mental health, pagpapaunlad ng vocabulary at pagiging malikhain. Ngayon, alam mo na!